Yo, what's up people? <laughs> Tayo ngayon ay magpapalit ng oil seal ng front shock. Ayan. Yan, ito malakas na itagas nito. Ayan. Ayan, tapos ito yung nabili kong seal. Ayan. Kung walang pang CB yan, pwede yan pang TMX Supremo. Ayan, pang XRM 125 daw. Ay, XL pala, XL12 5. Ay, XL125S pala. Ayan. Yan, mas malinaw. Okay. Ano lang to, 80 isa. So, 160. Tapos yan yung tube ay ano natin. Telescopic tatagas. Okay. Yan, so isang technique daw para hindi mo na kailangan ng helper. Ibalik mo siya dito. Para makalag ito. Okay, so kalagin natin.
Ayan, so itong video na to ay para sa mga isang mag-DIY. Sana makatulong sa mga isang makatipid. <laughs> Ayan, so hindi lang ako mag-isa dito yung gumawa. Kasama ko yung bayaw ko kasi hindi naman ako mekaniko. Nagpapaturo lang ako, so sama-sama tayo matuto. And so, pagkatanggal ko nung shock, no? Try nyo muna tanggalin yung gulong. Napalodo bago yung shock. Okay, tapos yan na. Kalagin lang natin yung bottom part. Allen bolt yun. So, ano rin pang tanggal natin. Tapos, lalagin lang natin lahat, no? May oil yan na naman, kaya kailangan meron tayong lalagyan. May isushoot lang natin doon para matanggal lahat ng laman. So, yan. 8 years na, 10 years na yan. Yang langis yan, kaya napakabaho. Tapos, tanggalin lang natin.
Yan, tiyaga-tiyaga lang. Yan, tapos yung ibabaw na part, tuluyan na natin tanggalin para maalis natin siyempre yung spring na mahaba. Ilas may lock yan. At siyempre napakadumi niyan, kaya lilinisan natin gamit ng gasolina. Linisan natin mabuti para maalis yung mga langis. Tsaka yung mga dumi. No, kasi napakadumi niyan. Yan, so isa-isahin lang natin. No, lahat ng parts niyan ay lilinisin natin. After nyan, tatanggal natin yung dust seal. Maggamit tayo ng yan, along mas yung gamit ko. Tapos nilagyan ko ng basahan para hindi masira. No, kasi mahalaga yung dust seal. No, baka wala tayong mabiling ganyan. Yan, yan yung sumasana ng mga alikabok tsaka dumi sa ano, telescopic natin. Yan, so hugasan lang natin para maalis silang lahat. Yan. Yan ang sabi ko, tiyaga-tiyaga lang. Sama-sama tayong matuto. Hindi ko rin kasi alam yan. Yan, so linisin natin yung gilid, yung pinagtanggalan. No, kasi tsak, napakadaming dumi. Ganun din yung isa. Yan. So, i-brushin lang natin. Yan, sa matanggal. Tapos yung loob. Hugasan din natin loob. Yan, so punasan lang natin. Make sure lang na malinis lahat. No? And then, meron yung lock. Yung lock niya ay parang spring. Yan, parang alambre. Yan, so dalawa yan, kabilaan. So, tanggalin natin. Hindi naman yung tanggalin. Yan, so, susunod na natin tanggalin na yung pinaka ano niya. Pinaka oil seal talaga. Nasa kalooban kasi yan. Siya yung pangalawang nasa loob. Yan, medyo malalim yan. So, open niya ng gamitan na mas matigas na pangsikwat. Ginamit ko dyan, pangsikwat ng gulong. Yan. Pero, siyempre, dahan-dahan pa rin. Yan. Tapos again, hugasan ko ulit yan. Kasi merong ano yan, natitirang dumi. Tsaka, merong ano yan, merong washer na malaki. No, kaya ingat-ingat lang, baka malimutan. Hindi ko lang naipakita din sa video. And after that, ito na yung oil seal na bago. No, so, gagawin natin ay hihigpitan natin ng konti yung spring. So, gagawin natin, kakalagin natin yan. Yan. Para kami nagkakalag ng tornilyo. Meron siyang dugtungan. Makikita niyo naman yan pagka binuksan niyo. Yan. Yan yung ilalim na part. Yan. So, meron yan, pinapakita ko. Yung nasa babang banda yan, yung may butas. No, di ba para siyang tornilyo. Yung may butas ang puputulan niyo. Huwag yung patusok. No, kasi yung may butas, pag natanggal yun, may butas pa rin siya. No, doon mo pa rin siya ipapasok. Pero pag yung may patusok ang natanggal natin, wala na. Hindi natin sila pagdidikit.
Yan, so, gumamit tayo ng nail cutter na luma. Kasi ano yan, masisira talaga siya. Yan, tapos after mo maputol, no, ang putol lang yan yung tansya nyo lang na ano, na ihigpit siya, mga maliit lang. So, balik ulit natin. Parang tornilyo lang din. Yan. Ihigpitin na. Kasi ibabalik na natin. Yan, sa ilalim yan na part. Siyempre, dalawa yan. Kung hindi gagawin natin sa isa, no? Itong technique na to ay ginagawa nila para mas mahigpit yung yakap nung ano, nung oil seal. Higpit din kasi ang ano yung spring. Ang malaking ano yan, malaking tulong para mas gumanda yung serbisyo ng oil seal natin. Yan, so ibabalik lang natin. Na siyempre, higpit na yun ng konti. Yan. Yan. So tapos na. Proceed na tayo sa pagkakabit. Pero after that, yan na lahat yung pyesa na nilinis natin at kinalag. Nandiyan na lahat. Yan. So kailangan malinis silang lahat. Okay. Yan, so yakabit na natin. So ginawa ko dyan, grinasahan ko muna yung bibig ng outer tube. No, tapos pinatong ko na yung oil seal na bago, yung padapa yun. Tapos ginamit ko yung lumang oil seal para pang push. Ayan, ito pinapukpok ko yan. No, magana yung pagpukpok. Hanggang pumasok lang siya sa loob. No, goma lang naman yan. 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 Okay lang natin para lumapat siya hanggang ilalim. Eh. Yan. Tapos yun. So, pag lumapat na, yan, okay na yan. Pwede na natin ibalik yung lock, yun. Para alambre. Yan, madali lang yan, kinakamay lang yan. Malambot lang naman. No, siyempre kung paano mo siya tinanggal, yun mo din siya ibabalik. Yan. Ilapat lang natin. Make sure lang na nakalapat siya. Okay. So, siyempre, ganun din sa isa. Yan. After that, pwede natin ilagay yung dust seal. Yan, so nabili ako din ng grasa. Ito na yung dust seal. Yan. So, kinakamay lang din yan. Pwede pa rin siyang pukpukin pero kunti lang. No, tap lang para lumapat lang. Yan, yan. So, ginagawa ko. Yan. Ingatan lang natin huwag masira yung dust seal, mga kaibigan. Yan, ibabalik na natin yung telescopic.
Pero mayroon pa siyang may laman. Yun. Kalimutan ko. Yan. <laughs> Yan. Ganun yung pagbalik. Yan. May goma yun. Yan. Tapos yung spring. Yan. Merong ano yan. May baliktad. Yan. Kung alin yung mas maliliit, yung thread, yun yung sa ilalim. Mas magaspang sa ibabaw. Yan. Kasi natakip. Tatakip lang muna natin yan ng bahagya para lang may pangkontra doon sa tinanggal natin kaninang ano, Allen wrench or Allen bolt sa ilalim. So, ilalagay natin yan. Yan yung pinakanat. Tapos yan na yung outer tube. Sasalpak lang natin dyan. No, sasagad natin. Yan, nakasagad na, babalik pa rin natin. Tapos, ibabalik natin yung tornilyo, na yung Allen bolt. Yan. Gamit ng Allen wrench. Hindi ko alam yung size guys ah. Kayo na lang magtingin. Yan. Higpitan lang din natin siya ng bahagya. Mamaya natin higpitan ng todo na ng tama. Yan. Para lang ano siya, stay in place. Okay, so tapos ko na isa. Yan. Yung isa naman. So, same procedure lang guys. No. Yun, babalik lang natin yun. Yung nasa loob. Yan. Tapos yung spring, yung dikit-dikit ang thread ang baba. Tapos yan, takpan ulit natin para may pagkontra siya. Yan, bahagya lang, mamaya natin higpitan ng todo. Tapos, yung pinakanat, and then outer tube. Yan. Tapos yung Allen bolt. Yan. So, higpitan lang natin bahagya. Okay. So, yung part na yan, hinigpitan ko na yung todo. Mararamdaman mo lang yan na kumapit na siya. Okay. Yan. Okay. Ngayon, ito alam mo, maglalagay ng langis. Ano, paturo kung paano maglagay ng langis. Kaya ang gamit namin langis dyan is yung ano lang, sprint na oil ng Caltex. Ano, pwede yan. Na huwag sabihin hindi pwede. Kasi yung ginagamit namin. Yan. So, ang paglalagay lang, sasagad mo lang yung telescopic sa baba na yung stainless hanggang lumitaw yung spring. Tapos, tsaka mo siya pupunuin. Pag napuno na, bombahin mo siya ng ilang beses para mawala yung hangin. Tapos yan, tatakpan mo na siya. Yan.
Uy, smooth.
Yan, tapos pupunasan mo lang siya mabuti. Yan, so chinek ko dyan. Malambot. Ayan o, napakalambot. Diba? Malambot.
Isang takal.
Yan, so ang gusto kasi namin dyan, medyo mag-stiff siya ng konti. Kasi naka-lowered yung CB. Naka-tie lock siya tapos naka-lowered. So kailangan medyo matigas yung shock. So sa part na yan, napuno ko na.
May sagad na.
Chinek ko, yan, napakalambot. Sobrang lambot. Ayan.
May isa yan? May sabay?
Sobrang lambot yan. Yan, so hindi natin gusto yung masyadong malambot. Ano, kapag naka-lowered. Yan, so ginawa ko dyan, binaklas ko ulit yung takip. Tapos, dagdagan ko pa ng isang takip ulit ng langis. Yan, so bali dalawang takip na yan. Isang puno, tapos dalawang takip. Yan. Kaya ko tinakpan ulit. Tapos chinek ko ulit yan. Yan. Ayun o, mas matigas na siya. Yan, tumigas siya ng bahagya. Yan, so gano'n din gagawin natin sa kabila. Yan, same procedure lang. Tatagdagan na ulit natin ng isang takip ulit. No, kasi meron na yung isa kanina. Yan, tapos ibalik lang natin yung cover sa taas.
Okay. Ano yung sana all ni Papaya?
Ayan, tigas na.
Oo, may bago kami na sampayan.
Ayan, so balik na natin.
<laughs> Sabi niya, sana
Nakatago.
Pero paano natin binalik?
all may bagong sampayan. Sabi niya?
Ano? Kaya.
<laughs>
Sa bagong sampayan doon.
Ayan, so ibabalik na natin. Kung paano natin siya tinanggal.
Andun, nakatago kay mami.
Ha?
Ganun din natin siya ibabalik.
Bagong sampayan, nakatago.
Okay, so yan din sa T-post.
Pinagunting mo ay.
Ano, huwag muna natin isukat.
One cut ya.
At saka sa
Hindi ko lang naipakita. Yan. So bahagya lang para nakapigil lang siya, nakakontra. Mahigpitan natin ng todo yung lock sa ibabaw. Yan. Yan, napakagandang ano yan, natutunan natin. Kasi kapag telescopic lang siya, mahirap siyang pigilin. No? Madulas kasi yan, tsaka bilog. Iikot lang siya, di mo siya mahihigpitan. Yan. So malaking tulong yan. Okay, so ibabalik lang natin, no? Yung gusto natin na play. Yan. Sa akin, ganyan lang, mga 3 inches lang. Yan, 3 inches lang yan. Total, eh, magaan lang naman yung ano, yung auto. Tapos siya kasi ang gumagamit niyan, hindi ako. Tapos after nyan, no, ayan, hihigpitan mo lang ulit dyan. Tapos pag nahigpit na, i-secure mo na siya. No, pero natutunan ko dyan.
Yan, para ipasok mo yung telescopic ng pantay, ituhog mo lang yung axle. Kasi i-adjust mo na. Yan. Para magpantay siya, di mo sukat-sukatin. Okay, so, yan.
Yan, tapos na natin gawin yung shock. Yan, check natin yung play.
Yun. Hindi na siya masyadong malambot. Hindi katulad ng dati na sobrang lambot. Tsaka wala na siyang tagas. As you can see. Yan. Madumi pa rin. So yan. Maraming salamat sa panonood.